Top twenty apelyido na ubod ng ganda at pogi. one. Santos. two. Cruz. three. Bautista. four. Ocampo. five. Garcia. six. Mendoza. seven. Torres. eight. Tomas. nine. Andrada. ten. Yap. eleven. Castillo. twelve. Flores. thirteen. Villanueva. fourteen. Ramos. fifteen. Castro. sixteen. Rivera. seventeen. Aquino. eighteen. Navarro. nineteen. Salazar. twenty. Mercado. Pero tandaan mo, ang tunay na ganda at pogi ay wala sa itsura, wala sa porma, hindi sa kinis ng balat at ganda ng mukha. Dahil ang tunay na maganda ay makikita sa panloob na kaanyuan at yung nagagawa pa rin ngumiti kahit punong-puno ng problema. At ang pinakapangit sa ugali ng tao, yun pag may pakinabang ka, maganda ang pakikitungo nila sa'yo. Pero kapag wala na, baliwala ka na or sisiraan ka pa. Paalala, lumayo ka sa mga taong negatibo dahil wala silang ibang makikita or nakikita kundi ang kamalian ng kanilang kapwa. Sila yung laging tama, sila yung laging magaling, at kung sakaling mag-, makaangat ka sa kanila, sila din mismo ang hihila sa'yo pababa. Huwag manira ng kapwa, bawat tao ay may sariling kwento, kaya bago mo siraan, alaman, alamin mo muna ang buong pagkatao at tingnan mo rin ang sarili mo. Baka kasi mas masahol ka pa sa sinisiraan mo. At tandaan mo rin, may mga bagay na hindi sinasabi ng nanay mo sa'yo. one. Umiiyak siya nang hindi mo nalalaman. two. Mukha siyang matapang pero ang totoo, takot siya. three. Masakit para sa kanya kapag nakikita kang nasasaktan at di na ibibigay ang mga gusto mo. four. Okay lang na magutom siya, huwag lang ikaw. five. Inuuna ka niya bago ang kanyang sarili. Kaya tandaan mo, walang sino man ang makakahigit sa pagmamahal ng isang ina. Tunay, taos puso at panghabang buhay. Kaya araw-araw niyong sasabihin, Nanay, Mama, Mami, Mother, I love you.